Marami ang nagtaka. Bakit kapag namatay na ang isang tao, saka siya minamahal ng marami? Bakit kailangang mawala muna bago natin makita ang tunay na halaga? Habang buhay pa, madalas ang nakikita natin ay ang kanyang kamalian. Pero sa oras ng kanyang pagpanaw, biglang sumisigaw ang puso ng katotohanan. Mahal pala natin siya. Kapag namatay na ang isang tao, saka siya minamahal ng marami, hindi dahil nagbago siya, kundi dahil ang mga naiwan ay saka lang nagising sa tunay niyang halaga. Habang buhay pa siya, madalas ay napapansin lang natin ang kanyang mga pagkukulang, ang mga salitang hindi natin gusto, ang mga pagkakataong hindi siya naging perpekto. Ngunit nang siya'y wala na, saka natin naramdaman kung gaano katahimik ang mundo nang wala ang tinig niya, kung gaano kalamig ang tahanan nang wala ang presensya niya, kung gaano kalaki ang puwang na iniwan niya sa ating puso. Sabi nga sa Islam, ang kamatayan ay paalala, dhikr al-maut. Isang malakas na hampas sa pusong nakalimot, isang paggising sa kaluluwang natulog sa pagmamahal, pagpapatawad at pasasalamat. At kaya kapag may namamatay, biglang naglalaho ang tampo, inggit at galit. Ang natitira na lamang ay ang katotohanan ng puso, na mahal pala talaga natin siya, pero nahuli tayong umamin. Ang Rasulullah ay nagsabi, "Banggitin ninyo ang kabutihan ng inyong mga yumao." Sahih Al-Bukhari. Kaya kapag may pumanaw, ang mga puso ay biglang lumalambot. Doon natin nakikita ang kabutihang matagal nating binalewala, ang mga ngiti at kabaitan na minsan ay naging karaniwan, pero ngayon ay alaala na lang na hindi na mauulit. Ngunit tandaan, ang tunay na pagmamahal ay hindi ipinapadala sa mga bulaklak sa puntod o sa mga luha sa gabi ng paggunita. Ito ay ipinapakita habang may buhay pa siya, habang kaya pa nating yakapin, patawarin, at iparamdam ang ating pag-ibig. Sabi nga ng ilan sa mga salaf, mga pious predecessors, ang taong minamahal mo ng tahimik habang buhay ay mas karapat-dapat sa iyong dasal kaysa sa luha mo nang siya'y wala na. Kaya habang may buhay pa ang mga taong mahal mo, sabihin mo sa kanila. Habang naririnig pa nila, ipakita mo. Dahil darating ang araw na tanging hangin na lang ang sasagot sa iyong mga mahal kita, at tanging dasal na lang ang maihahandog mo sa kanilang libingan. At sa dulo ng lahat, ang bawat pagpanaw ay paalala mula kay Allah na ang buhay ay saglit at ang pagmamahal ay dapat ipinadama ngayon bago pa man dumating ang araw na huli na ang lahat.